Bini Aiah and Bini Colet pinasalamatan personal na pagtulong sa mga biktima ng Bagyong Tino sa Cebu. Bini Aiah and Bini Colet personal na nagpaabot ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Tino sa Cebu. They were seen helping and giving of relief goods. Malaking tulong na ito dahil karamihan sa mga bahay ay na-wash out, walang nasalbang pagkain at gamit dahil sa di inasahang pagragasa ng tubig. Despite sa pinagdadaanan ng mga tao, having them around brought smiles sa fans looking at them at distance. The smile of Bini Aiah and Bini Colet on their faces shines not just an idol but an inspiration. With the help of the volunteers to buy foods and supplies repacking within the day, from day to night, patuloy pa rin ang pamimigay nila Bini Aiah at Colet ng relief goods. Kahit pagod, Bini Aiah and Bini Colet smiles and jolliness nakakahawa sa mga tao. Pinasalamatan din sila ng Philippine Red Cross sa pagbisita at pakikiisa sa Team Cebu. Habang abala ang mga volunteers sa paghahanda ng relief goods distribution, naglaan sila ng oras upang kumustahin at suportahan ang mga staff sa field. Thank you, Bini Aiah and Bini Colet. Their efforts were appreciated ng mga tao sa Cebu. Mas lalo pa silang minamahal at hinahangaan. To use their platform to serve the community.